Mahigit isang taon matapos ang huling laban sa Amerika, ni Olympic bronze medalist Eumir Marcial, ay muli itong magbabalik aksyon sa ibabaw ng lona. Ngunit sa pagkakataong ito, ay sa Pilipinas na gaganapin ang kanyang laban, kung saan makakalaban niya ang tigasing Thai boxer na si Thoedsak Sinam. Ang kanilang laban ay gaganapin sa darating na March twenty-three, two thousand twenty-four, sa Ninoy Aquino Stadium sa Malate, Manila. Sa ngayon ay may malinis na boxing record si Eumir Marcial, na apat na panalo, walang talo, at may dalawang panalo na nagtapos sa knockout. Habang ang Thai boxer naman na si Thoedsak Sinam, ay may boxing record na dalawampu't tatlong panalo, labing tatlong talo, at may labing siyam na panalo na nagtapos sa knockout. Kaya naman inaasahan na pang tune-up fight lang ito ng ating kababayan, upang may handa si Eumir Marcial para sa isang malaking laban. Samantala, kasado na nga ang laban sa pagitan ng ating kababayan na si Arthur Villanueva, at ng American boxer na si Elijah Pierce. Ang kanilang laban ay isang eight round super bantamweight bout, na gaganapin sa darating na March twenty-nine, two thousand twenty-four, sa Atlanta, U S A. Ito ngang si Elijah Pierce ay ang dating humamon kay John Riel Casimero, ngunit hindi naman ito pinansin ni Quadro Alas. At sa huling laban nitong si Elijah Pierce, ay nagawa nitong ma-knockout ang isa pa nating kababayan na si Mike Plania, sa loob lamang ng tatlong rounds. Kaya naman masusubukan talaga ang galing dito ng ating kababayan na si Arthur Villanueva. Sa ngayon ay may boxing record si Elijah Pierce na labing walong panalo, dalawang talo, at may labing limang panalo na nagtapos sa knockout. Habang si Arthur Villanueva naman, ay may kasalukuyang boxing record na tatlumpu't limang panalo, apat na talo, isang tabla, at may dalawampung panalo na nagtapos sa knockout. Matapos naman matalo nila Jerwin Ancajas at Jonas Sultan sa kani-kanilang laban sa Japan, ay mukhang magbabalik aksyon agad ang dalawa sa ibabaw ng lona, dahil ayon sa post ng Viva Promotions sa kanilang Facebook page, ay bibigyan daw agad ng laban ang dalawa sa darating na Abril o Mayo ng kasalukuyang taon, at kung maipapanalo nila ang laban ay mabibigyan daw ulit ang dalawa ng world title fight.
Ano pong sabi ni Sir Sean Gibbons? April or May, lalaban na uli si Jonas Sultan at Champ Jerwin Ancajas. Hmm. Okay? Imagine na, magmamarso na. March, April or May, so may isang buwan sila to, you know, regroup.